Okay guys, ito na pala yung sasakyan ko. Bus one. Bus yan ko yan. Yan. Dito pala daw ako sasakay. Bus one ang sa akin. Ito, yan ang sasakyan ko na. Kaya mauna ko dito sa mga naging kaibigan ko mga ano, taga-Calinog. Bus four doon sa kanila. Okay. Ito na pala. Yung bus one. Dito ang sasakyan ko. Medyo napaaga pala. Maganda. Para maaga rin akong mano. Maaga rin akong makarating. Ayun, namimiss ko ng ang aking lugar. Kakarating ako doon bukas ng umaga. Ayan. Umaga kung hindi gabi. Yan, ayan, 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 ayan na. Eh, naglilinis lang yata. Oh, ayan. Ito, eh, eh ano ko, ipapakita ko yung ano. Ayan. Ilo, ilo. Yan. Okay. Ayan, ganda ng ano. Gwapo yung ano. Ano matawag sa kanya? Conductor o driver? <laughs> Kuya, shout out sa'yo. Okay. Ito pala sasakyan ko. Okay, mapapaaga talaga ako.
Dito ka muna.
Pakyat na ba? Pwede na?
Mamaya na, sir, mamaya na.
Okay, eh, mamaya pa daw. Talagang, talagang ayaw pa pa magpaakyat. <laughs> Eh, sige. Ayaw mo, di sige, dito lang ako sa ibaba. Okay. So guys, ito na. Ang sasakyan ko, pero mamaya pa daw ako papakyatin. Mag-out na ako muna uli. Salamat sa panonood. Bye-bye.